Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Bueno, meron po tayong good news ano, at dito po makikita po natin sa video na ating papanoorin ano, kung ano po yung good news na sinasabi ko sa mga kadanjoy ano po. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanunood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at siyempre si Kalingap Dan. Yung mga kasamahan ko po sa Karepa, Team Bius at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video no, na kung saan ay talagang good news na good news po ito. Ito po bibigyan po natin ng reaction ano po. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Ian Ramirez. Ayun no, supportahan po natin at talaga nga namang ito ay isa sa maaasahan ni Kalingaprab. Ano po? Ito po ay isang K-Boys at na matalik na kaibigan ni Kalingaprab. O, ito po yung video.
Hello Ian, may ganap po ba ang Danjoy ngayon? Happy 17th monthsary ng Danjoy from Tanay Rizal. Eh, happy 17th monthsary po ng Danjoy. So sa mga Danjoy po dyan, kausapin ko po si Kalingaprab. Wala si Kalingaprab, so paano yung 7th monthsary ng Danjoy? So ang gagawin po niyan, pwede pong ako na lang po ang mag-direct niyan, katulad po nung nangyari sa Jomcar. Tayo po ang nag-direct nung last vlog natin dun sa Jomcar. Although may konting ano lang miscommunication sa pagkakasunod-sunod ng clips, pero okay naman po. Happy 7th monthsary sa Danjoy guys, shoutout sa inyo. Kailan po magkakaroon ng episode ng Danjoy? So baka po ang episode po ng Danjoy ay ano tawag doon? Ay ngayong week po, ngayong week. Medyo matagal pa po kasi doon ng ano eh. Sila Kalingaprab. Ay, salamat po Ate Will, shoutout po sa inyo. So bali po bukas i-chat ko po si Kalingaprab, mamaya po chat ko si Kalingaprab. 7th monthsary at episode 24 ng Danjoy. Sige po, ano natin yan, i-follow up natin yan. Pag-usapan po namin ni Kalingaprab kung anong ano diyan, magandang vlog. Pero off cam po ay nag-ano naman po yun. Nag-celebrate naman po yung dalawa.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba?
Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. At di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang pinipog ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito siya ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Di po ba good news, ano? Kasi siyempre ay magkakaroon po ng part 24, ano po. Pero kakausapin pa po ni Ian Ramirez si Kalingap Rab, ano po, kung makakapag-shooting po sila tungkol po doon sa part 24. Ano po, at 7 monthsary ng Danjoy, ano po. Alam ko naman na marami po talaga nag-aabang sa inyo dito po sa part 24, ano, ng Danjoy. At bagamat ano na parang nagdiwang ano ito po si Kalingap Dan at saka si Joy Diwata, ano, kasama pa po nila doon si Jello Max TV at saka si Bobby TV 143. Ayun, no. Suportahan po natin, ano, Jello Max TV at Bobby TV 143. Ano po, at yun na, sabi po ni Kalingap Ian ay baka daw siya ang mag-direct, ano po, doon sa teleserye na gagawin. Aabangan po natin mangyayari yon. Pero ngayong ano daw po, ngayong week, ano po gagawin ni Kalingap Ian Ramirez. Ano po? Si Ian Ramirez ay isa po yan sa nagdi-direct ano ng mga ibang ina-upload ano ni Kalingap Rab. Ano po, doon po sa second channel ni Kalingap Rab ay si Ian Ramirez ang talagang inaasahan po ni Kalingap Rab. Ano po? At dito, yun na nga, no, sinabi po niya ay huwag daw pong mag-alala at talagang kakausapin niya po si Kalingap Rab. Bagamat nasa Hong Kong, etong si Kalingap Rab ay matuloy ano po yung 7 monthsary ng Danjoy. Grabe, no? 7 monthsary na po, ano? Parang kailan lang eh nag-uumpisa pa lang po itong Danjoy, ano? Parang kailan lang sabi ng mga viewers ay buuin ano itong Danjoy. Ang Danjoy po talaga ay galing po yan sa mga viewers, ano? Kumbaga ay request ng viewers na magkaroon ng Danjoy, ano po. At karamihan nagre-request po yata noon ay kay Bobby TV 143. Ano, kaya si Bobby TV 143 ay talagang sinuportahan niya yung request na yon. Ano po, kaya naging founder talaga si Bobby TV. Ang kumbaga sa umpisa ay sila po talaga, ano, kasama po si Bobby TV 140 sa nagplano, ano po, upang mabuo itong Danjoy. Ano po, natatandaan ko po yan noon eh, no. Pagka nagla-live si Bobby TV 143 ay hindi pa po buo ano yung hindi pa po buo yung Danjoy, pero sinasabi niya po ay bagay na bagay itong si Kalingap Dan saka si Joy Diwata. At nagkatotoo naman po ano na maging love team. At siyempre marami po ang natuwa ano nung naging love team itong Danjoy, ano po. At makikita naman po natin na talagang bagay na bagay naman po itong dalawa, no. Bagamat si Kalingap Dan pala ay 31 years old na, no. Kanina ko lang nalaman doon sa live ni Bobby TV 143. Si Joy Diwata naman ay parang 21, ano, 21 years old. Ay okay pa rin, ano. Kasi kung titingnan naman po natin ang kanilang itsura na dalawa, ay halos hindi naman po nagkakalayo, ano. Kumbaga, kung titingnan ay parang hindi naman po matandang tingnan si Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Bagamat medyo may agwat ng kaunti yung kanilang edad, ano. Pero para sa akin ay mas maganda po na mas matanda yung lalaki kaysa sa babae, ano. Kasi siyempre, alam naman po natin lahat na mas importante siyempre ay medyo mas matured yung lalaki kasi siya ang magdadala doon sa pamilya, ano po. Kaya yon, ano, tayo po ay nagpapasalamat ano dito sa napakagandang teleserye ng Danjoy sapagkat marami po ang talagang nag-aabang at nalilibang, ano po, lalong-lalo na siyempre yung mga nasa ibang bansa, ano po, na alam naman po natin na sila ay malulungkot sa kanilang buhay, ano, kasi malayo po sila sa kanilang pamilya at ang nagiging libangan nga po nila ay itong panonood ng mga love team, ano. Lahat po ng love team sa Kalingap ay suportahan po natin, ano. Pero siyempre sa ngayon ang binibigyan po natin ng reaction ay itong Danjoy na talaga nga namang napakaganda. Danjoy po kasi minsan ay napupulutan ng aral. Ano po, katulad nung in-upload po nung nakaraan, yung nag-abroad, nasa abroad si Kalingap Dan, ano, nung nasa Taiwan, ano, LDR, ano, kumbaga ay parang doon po ipinapakita kung gaano kahirap, ano, yung magkalayo yung pamilya. Kasi sabi nga ni Kalingap Dan doon ay medyo mahirap daw po, ano, kapag ka malayo ka doon sa taong minamahal mo. Naramdaman po yun ni Kalingap Dan at marami po ang nakarelate doon, ano, ng mga nasa abroad din at yung mga anak na nandito sa Pilipinas, kumbaga ay dapat po talaga ay lagi po nilang tatawagan o lagi po silang makikipag-usap upang sa ganon ay hindi nawawala po yung komunikasyon ng pamilya, ano po. At yun din ang sabi ni Kalingap Dan. Ano, kasi kapag hindi po sila nagkakausap ni Joy Diwata ay talagang nalulungkot po siya, ano, nalulungkot po talaga itong si Kalingap Dan. Siyempre ganun din po si Joy Diwata. Ano po. Ay ayun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy lang po natin suportahan itong Danjoy, ano po. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.